Hawak ng lalaking ito ang mga hayop na dapat ay wala na at walang sino mang makapaniwala dito. Alam mo ba na may mga hayop na inakalang extinct na ngunit muling natuklasan? Ang mga ganitong pangyayari ay nagpapakita na ang ating kaalaman tungkol sa kalikasan ay patuloy na nag-e-evolve. Sa kabila ng pag-aakalang nawala na ang ilang species, ang kanilang muling paglitaw ay nagbibigay sa atin ng pag-asa at nagpapaalala na marami pa tayong dapat tuklasin sa ating mundo. Saan nga ba sila maaaring makita at anong uri ng mga hayop ito? Kung kaya't sa video na ito ay aalamin natin ang mga hayop na itinuturing ng extinct ngunit muling natuklasan. Pero bago tayo magsimula ay baka pwedeng paki-like at subscribe ng video na ito. Malaking tulong at bagay na ito sa aming mga content creators. Maraming salamat po. Kaya naman simulan na natin. Number one. World Museum National Museums Liverpool. Ang World Museum na bahagi ng National Museums Liverpool ay isang sikat na museum na may koleksyon ng mga hayop na wala na ngayon sa mundo. Marami sa mga extinct animals sa World Museum ay mga ibon. Samantala, ang passenger pigeon o Ectopistes migratorius naman ay dating isa sa mga pinakamaraming ibon sa North America. Sa sobrang dami nila noon ay sinasabi na inaabot ng oras bago lumampas ang isang grupo sa kalangitan. Ngunit dahil sa walang tigil na pangangaso ay tuluyan silang nawala noong nineteen fourteen. Isa pang extinct na ibon sa koleksyon ng World Museum ay ang Carolina Parakeet o Conuropsis carolinensis, ang tanging uri ng parrot mula sa silangang bahagi ng United States. Minsan itong matatagpuan sa mga kagubatan pero nawala noong unang bahagi ng twentieth century dahil sa pagputol ng puno at pangangaso. Dagdag pa rito ang Cuban Macaw o Ara tricolor naman ay isang makulay na parrot mula sa Cuba. Tulad ng ibang parrots, madali itong nahuli ng mga tao kaya tuluyan itong nawala noong huling bahagi ng nineteenth century. Mayroon ding isang kakaibang puting ibon sa koleksyon, ang Lord Howe Swamphen o Porphyrio albus mula sa Lord Howe Island. Isa itong bihirang ibon na tuluyan ng nawala noong nineteenth century dahil sa mga hayop na dinala ng mga tao sa isla. Gayun din, mayroon ding isang misteryosong ibon sa koleksyon na tinatawag na Spotted Green Pigeon o Caloenas maculata o mas kilala bilang Liverpool Pigeon. Ito ay isang bihirang ibon na natuklasan mula sa iisang specimen lamang. Hindi alam kung saan talaga ito galing pero pinaniniwalaang mula ito sa South Pacific. Ang South Island Piopio o Turnagra capensis naman ay isang ibon mula sa New Zealand na nawala noong twentieth century. Number two. American Museum of Natural History. Ang American Museum of Natural History o A M N H ay isa sa pinakamalaking museum sa buong mundo na matatagpuan sa New York City. Isa ito sa mga museum na may pinakamaraming koleksyon ng extinct animals. Dito makikita ang iba't ibang mga fossils ng hayop na matagal nang nawala sa mundo. Sa pamamagitan ng kanilang mga exhibit ay natutulungan nila ang mga tao na makita at maunawaan ang mga hayop na nabuhay noong sinaunang panahon.
Marami rin silang natutuklasan tungkol sa evolution ng mga hayop at kung paano sila nagbago bago tuluyang nawala. Isa sa pinakakilalang bahagi ng A M N H ay ang koleksyon ng mga dinosaur. Mayroon din silang Velociraptor, isang maliit pero mabilis na dinosaur na may matutulis na kuko. Nariyan din ang Allosaurus, isa pang malakas na dinosaur na halos kapareho ng Tyrannosaurus Rex. Bukod sa mga dinosaur, marami ring sinaunang mamal ang nasa koleksyon ng museum. Isa sa pinakapopular ay ang mammoth, isang dambuhalang hayop na kamukha ng elepante pero may makapal na balahibo. Nabuhay ito noong panahon ng Ice Age pero tuluyang nawala dahil sa matinding pagbabago ng klima at pangangaso ng mga sinaunang tao. Isa pang kilalang extinct na mamal ay ang saber-tooth cat o Smilodon. Ang Smilodon ay isang napakalakas na pusa na may napakahabang pangil. Ginagamit nito ang matatalas na ngipin upang manghuli ng pagkain at lumaban sa ibang hayop. Sa museum ay makikita kung paano sila namuhay noon at kung paano sila nawala sa mundo. Bukod sa mga dinosaur at mamal, ay may collection din ng A M N H ng mga sinaunang reptiles. Isa sa mga ito ay ang Edaphosaurus, isang hayop na may malaking sail sa likod. Hindi ito dinosaur pero isa itong reptile na nabuhay milyon-milyong taon na ang nakalipas. Ang unang kumpletong fossil ng Edaphosaurus ay itinayo sa A M N H noong nineteen oh seven at mula noon ay patuloy na pinag-aaralan ng mga eksperto. Mayroon din silang Jormungandr walhallaensis, isang uri ng mosasaur, isang dambuhalang reptile na nabuhay sa karagatan noong panahon ng mga dinosaur. Ang mosasaur ay may matutulis na ngipin at isa sa mga pinakamalakas na mandaragit sa tubig. Number three. University of Iowa Museum of Natural History. Ang University of Iowa Museum of Natural History ay isang museum sa McBride Hall, Iowa City, Iowa. Itinatag ito noong eighteen fifty-eight at isa ito sa mga pinakamatandang museum sa United States na nasa kanluran ng Mississippi River. Mahigit one hundred sixty years na itong bukas sa publiko at may koleksyon ng mahigit one hundred forty thousand specimens. Dito makikita ang iba't ibang fossil, hayop at artifact na may kaugnayan sa kalikasan at kasaysayan. Libre ang pagpasok sa museum kaya maaring bumisita ang sinuman. Isa sa mga kilalang exhibit sa museum ay ang Laysan Island Cyclorama. Ipinapakita dito ang three hundred sixty degree view ng Laysan Island sa Hawaii noong unang bahagi ng twentieth century. Ang exhibit na ito ay may higit one hundred na ibon na na-preserve gamit ang taxidermy. Kabilang dito ang ilang extinct na ibon o mga ibong wala na ngayon sa mundo tulad ng Laysan Rail, isang maliit na ibon na hindi lumilipad at tuluyang nawala noong nineteen forty-four. Kasama rin dito ang Laysan Honey Creeper, isang makulay na ibon na nawala noong nineteen twenty-three. Samantala sa Iowa Hall, isang bahagi ng museum ay makikita ang kasaysayan ng Iowa mula sa panahon ng Devonian hanggang sa pagdating ng mga unang tao. Isa sa tampok na exhibit dito ang Megalonyx jeffersonii, isang napakalaking ground sloth na nabuhay noong Ice Age. Ang sloth na ito ay may ten feet na taas at may bigat na dalawa hanggang tatlong tonelada. Nanirahan ito sa mga kagubatan ng Iowa, ngunit nawala nine thousand five hundred years na ang nakalipas. Posibleng nawala ito dahil sa pagbabago ng klima at pangangaso ng sinaunang tao. Karagdagan pa, sa Mammal Hall naman ay makikita ang iba't ibang mammal mula sa iba't ibang bahagi ng mundo. Kasama rito ang ilang hayop na extinct na tulad ng giant short-faced bear o Arctodus simus, isang dambuhalang oso na sinasabing pinakamalaking carnivorous mammal na nabuhay sa North America. Natagpuan ang bangkay nito sa Iowa noong two thousand eight. Bukod sa mga hayop, may fossil din sa museum na tinatawag na Whatcheeria deltae. Ito ay isang sinaunang hayop na nabuhay three hundred forty million years na ang nakalipas at natagpuan sa Iowa. Mahalaga ito dahil nagbibigay ito ng impormasyon tungkol sa evolution ng mga hayop na may apat na paa. Number four, British Museum. Ang British Museum ay isa sa pinakamalaking museum sa mundo. Dito makikita ang mga bangkay ng mga extinct animals. Isa sa mga extinct animals sa British Museum ay ang Ichthyosaurus. Isa itong sinaunang hayop sa dagat na kahawig ng dolphin. Natagpuan ang unang kumpletong bungo nito noong eighteen eleven ni Mary Anning sa England. Ang fossil nito ay bahagi ng koleksyon ng British Museum at ginagamit sa pag-aaral ng mga sinaunang hayop sa dagat. Isa pa sa kanilang koleksyon ay ang Plesiosaurus. Isa rin itong reptile sa dagat na may mahabang leeg at malalaking palikpik. Noong eighteen twenty-three ay natagpuan din ni Mary Anning ang unang kumpletong fossil nito. Makikita ito sa British Museum at pinag-aaralan ng mga eksperto upang malaman ang higit pa tungkol sa sinaunang dagat. Maliban dito, isa pang natatanging bagay sa British Museum ay ang swimming reindeer. Ginawa ito mula sa pangil ng mammoth at nagpapakita ng dalawang usa na lumalangoy. Natagpuan ito sa France at ngayon ay bahagi ng koleksyon ng British Museum. Mahalaga ito dahil ipinapakita nito kung paano naglalarawan ng hayop ang mga sinaunang tao. Mayroon ding impormasyon sa British Museum tungkol sa Raiatea starling. Ito ay isang ibon na dating matatagpuan sa Raiatea, isang isla sa French Polynesia. Bagaman wala nang natitirang specimen nito, ay may illustration ng British Museum na ginawa noong seventeen seventy-four. Ito ang tanging ebidensya ng itsura ng ibong ito bago ito tuluyang nawala. Ang mga extinct animals sa British Museum ay mahalaga sa pag-aaral ng kasaysayan ng mundo. Dahil sa mga fossils at buto na ito ay natutulungan ng mga siyentipiko na malaman kung paano sila nabuhay at bakit sila nawala. Dahil dito ay natutulungan din ng mga eksperto na protektahan ang mga hayop na nanganganib ngayon.
Bukod dito, ang British Museum ay naglalagay ng mga exhibition kung saan ipinapakita ang ilan sa mga fossils ng extinct animals. Sa ganitong paraan ay mas maraming tao ang makakaunawa kung gaano kahalaga ang conservation ng mga hayop at kalikasan. Number five. Yorkshire Museum, England. Ang Yorkshire Museum sa England ay isang kilalang museum na may koleksyon ng mga hayop na wala na sa mundo ngayon. Isa sa mga tampok na exhibit dito ay ang kalansay ng Giant Moa. Ito ay isang malaking ibon mula sa New Zealand. Ang Giant Moa o Dinornis ay isang malaking ibon na hindi nakakalipad at endemic sa New Zealand. Ang mga babae nito ay maaaring umabot ng taas na hanggang three point six meters, habang ang mga lalaki naman ay mas maliit na may taas na humigit kumulang two meters. Ang timbang ng mga babae ay tinatayang nasa two hundred thirty hanggang two hundred seventy-eight kilograms, habang ang mga lalaki ay nasa pagitan ng thirty-four hanggang eighty-five kilograms. Ang kanilang mga balahibo ay kulay reddish brown at parang buhok ang itsura na tumatakip sa halos buong katawan maliban sa ibabang bahagi ng mga binti at karamihan ng ulo. Kaugnay pa nito, ang kanila namang mga paa ay malalaki at malalakas na posibleng ginagamit sa pagdepensa kung kinakailangan. Meron silang mahabang leeg at malapad na tuka na angkop sa pagkain ng iba't ibang uri ng halaman, mula sa mga damo hanggang sa mga sanga ng puno. Subalit noong eighteen sixty-four ay nakakuha ang Yorkshire Museum ng halos kumpletong kalansay ng Giant Moa mula sa New Zealand. Ang kalansay na ito ay bahagi ng kanilang exhibit na Extinct: A Way of Life, kung saan makikita ng mga bisita ang laki ng ibon at matuto tungkol sa kasaysayan nito. Ang exhibit na ito ay nagbibigay ng pagkakataon sa mga tao na maunawaan ang kahalagahan ng pagprotekta sa mga hayop at ang epekto ng pagkawala ng mga species sa ating mundo. Ang pagkakaroon ng kalansay ng Giant Moa sa Yorkshire Museum ay isang mahalagang bahagi ng kanilang koleksyon. Ito ay nagbibigay daan sa mga bisita na makita at maunawaan ang isang bahagi ng kasaysayan ng ating planeta na hindi na natin makikita sa kasalukuyan. Ang museum ay patuloy na nagsisilbing sentro ng edukasyon at kamalayan tungkol sa mga hayop na nawala na. Number six. Natural History Museum, Vienna. Ang Natural History Museum sa Vienna, Austria ay isang sikat na museum na may malaking koleksyon ng mga hayop na wala na ngayon sa mundo. Samantala, isa sa mga extinct na hayop na nasa museum ay ang Blue Antelope o Bluebuck. Ito ay isang uri ng antelope na dating matatagpuan sa South Africa. At noong eighteen hundreds ay tuluyang nawala ang mga ito dahil sa pangangaso. Sa buong mundo ay apat na lang ang natitirang balat ng Blue Antelope at isa rito ay nasa Natural History Museum sa Vienna. Ang specimen na ito ay isang female blue antelope na nagpapakita kung ano ang itsura ng hayop na ito bago ito tuluyang mawala.
Gayun din naman ang isa pang extinct na hayop na nasa museum ay ang White Swamp Hen. Ito ay isang ibon na dating nakatira sa Lord Howe Island sa silangan ng Australia. Una itong nakita noong huling bahagi ng eighteenth century pero mabilis itong nawala bago pa man dumami ang mga tao sa isla. Sa buong mundo ay dalawa na lang ang natitirang balat ng ibon na ito at ang isa ay nasa museum sa Vienna. Ang itsura nito ay may puting balahibo, pulang tuka at pulang mga paa. Bukod dito ay mayroon ding fossil ng isang extinct na ibon na tinatawag na Gavia schultzi. Ito ay isang sinaunang ibon mula sa Middle Miocene period na natagpuan sa Austria noong nineteen eighty-six. Ang mga buto nito ay dinala sa museum para pag-aralan kung paano ito nabuhay noon. At kahit matagal nang extinct ang ibon na ito, ay mahalaga pa rin ang fossil nito sa pag-aaral ng mga ibon sa kasalukuyan. Dagdag pa rito, ang isa pa sa mga hayop na makikita sa museum ay ang Steller's sea cow. Ito ay isang malaking sea creature na unang nadiskubre noong seventeen forty-one malapit sa Commander Island sa Bering Sea. Dahil sa walang tigil na panghuhuli ng mga tao ay naubos agad sila at tuluyang nawala noong seventeen sixty-eight. Makikita rin sa museum ang skeleton ng dodo. Ang dodo ay isang malaking ibon na hindi marunong lumipad at dating matatagpuan sa Mauritius. Dahil walang natural na kalaban sa kanilang isla ay hindi na nila kailangan lumipad kaya hindi na rin lumakas ang kanilang pakpak. Nang dumating ang mga Europeans ay mabilis silang nawala dahil sa sobrang panghuhuli at dahil din sa mga hayop na dinala ng tao sa isla na naging kaagaw nila sa pagkain. Number seven. Museo Bocage, Lisbon. Ang Museo Bocage, na kilala rin bilang Museo Nacional de Historia Natural e da Ciência, ay isang sikat na museum sa Lisbon, Portugal. Dito matatagpuan ang maraming koleksyon ng mga hayop at halaman, kabilang ang ilang mga hayop na tuluyan ng nawala o extinct. Samantala, noong unang panahon ay maraming explorer at scientist ang naglakbay sa iba't ibang lugar upang mangolekta ng mga hayop at halaman para sa museum. Isa sa kanila ay si Jose Alberto de Oliveira Anchieta, na isang naturalist na naglakbay sa Afrika mula eighteen sixty-six hanggang eighteen ninety-seven. Habang nasa Angola at Mozambique ay nangolekta siya ng maraming hayop at halaman na ipinadala sa Museo Bocage sa Portugal. Pero sa kasamaang palad ay maraming mahahalagang bagay na kanyang nakolekta ang nasira sa isang malaking sunog noong nineteen seventy-eight. Kaugnay nito, isa sa mga pinakamahalagang extinct na hayop na napunta sa Museo Bocage ay ang Portuguese ibex. Ito ay isang uri ng wild goat na dating makikita sa mga bundok ng Portugal at Spain. Ngunit noong eighteen ninety ay isang huling natitirang Portuguese ibex ang nahuli sa Albergaria, Portugal at dinala sa Museo Bocage para gawing bahagi ng koleksyon.
Pero tulad ng maraming iba pang specimen ay nasira at nawala din ito dahil sa sunog noong nineteen seventy-eight. Bukod sa Portuguese ibex ay marami pang ibang hayop ang naging bahagi ng koleksyon ng Museo Bocage, pero karamihan sa mga ito ay nawala rin matapos ang sunog. Maraming mahahalagang bagay sa museum ang nasira, kabilang ang mga sinaunang specimen ng mga hayop mula sa iba't ibang panig ng mundo. Ang sunog na ito ay isang malaking trahedya dahil maraming natatanging hayop at dokumento ang nawala ng tuluyan. Subalit kahit na marami ang nasira ay hindi pa rin tumigil ang Museo Bocage sa pag-aaral at pangangalaga ng natitirang mga specimen. Ginagawa nila ang lahat ng paraan para muling buuin ang kanilang koleksyon at ipagpatuloy ang edukasyon tungkol sa kalikasan. Mahalaga rin ang kanilang trabaho sa pagpapakita ng mga extinct na hayop at pagpapaalala sa lahat kung bakit dapat protektahan ang mga hayop at kalikasan. Number eight. Cincinnati Museum of Natural History and Science. Ang Cincinnati Museum of Natural History and Science ay isang sikat na museum sa Cincinnati, Ohio. Ipinapakita rito ang iba't ibang bagay tungkol sa kalikasan, science at history. Isa sa pinaka-interesting na bahagi ng museum ay ang kanilang mga exhibit ng mga hayop na extinct o wala na sa mundo ngayon. Dito ay makikita ang mga hayop na nabuhay noon pero hindi na natin nakikita ngayon, tulad ng dinosaur, mastodon at iba pang sinaunang nilalang. Sa Dinosaur Hall ay makikita ang malalaking dinosaur fossils at mga models na parang totoo. Isa sa makikita rito ay ang Galeamopus na isang napakalaking dinosaur na may mahabang leeg at buntot. Isa rin sa ipinapakita ang Torvosaurus na isang mabangis na mandaragit na mas malaki pa sa Allosaurus. Meron ding Daspletosaurus na isang malapit na kamag-anak ng Tyrannosaurus Rex. Ang Torvosaurus na nasa museum ay isa sa pinakakompletong fossil na natagpuan, kaya napaka-espesyal nito. Samantala sa Ice Age Gallery naman ay ipinapakita ang mga hayop na nabuhay noong Ice Age. Isa rito ang mastodon na isang malaking hayop na parang elepante pero mas makapal ang katawan. Mayroon ding giant sloth na isang dambuhalang sloth na mas malaki pa sa isang tao. Nariyan din ang dire wolves o malalaking lobo na mahusay sa pangangaso. Isa sa pinakakilalang exhibit dito ay ang Overmyer Mastodon na isang halos kumpletong skeleton ng isang mastodon na natagpuan sa Indiana. Tinatayang nabuhay ito mga twelve thousand five hundred years na ang nakalipas. Sa Ancient Worlds exhibit naman ay makikita ang mga fossil mula four hundred fifty million years na ang nakalipas. Noon ang Cincinnati ay isang malalim na dagat kaya karamihan sa mga hayop na makikita rito ay mula sa tubig. Isa rito ang trilobite na isang maliit na nilalang na parang alimango at ang large cephalopods na isang sinaunang mollusk na may mahahabang tentacles. Ipinapakita rin sa exhibit na ito kung paano nagbago ang mundo at kung paano naglaho ang ibang mga hayop sa paglipas ng panahon.
Sa The Cave Exhibit ay mararanasan ng mga bisita kung paano pumasok sa isang tunay na kuweba. Sa loob ay makikita ang mga fossil ng sinaunang hayop na dating nakatira sa loob ng mga kuweba. Number nine, Royal Belgian Institute of Natural Sciences. Ang Royal Belgian Institute of Natural Sciences or R B I N S ay isang sikat na museum sa Brussels, Belgium. Itinatag ito noong eighteen forty-six at mayroong thirty-eight milyong koleksyon ng iba't ibang hayop, halaman at likas na yaman. Ang ilan sa mga hayop dito ay matagal nang nawala sa mundo. Samantala, isa sa pinakasikat na bahagi ng museum ay ang Dinosaur Hall. Dito makikita ang thirty na halos kumpletong buto ng iguanodon na isang uri ng dinosaur. Natagpuan ito noong eighteen seventy-eight sa isang minahan ng carbon sa Bernissart, Belgium. Dahil dito ay mas naunawaan ng mga eksperto ang buhay ng mga dinosaur noon. At hanggang ngayon ay ito pa rin ang pinakamalaking koleksyon ng iguanodon sa mundo. Bukod sa mga dinosaur ay may iba pang extinct na hayop sa R B I N S. Bukod pa rito ay marami pang ibang extinct na hayop ang nasa koleksyon ng R B I N S. Ilan dito ang megalodon na isang dambuhalang shark na mas malaki sa kahit anong shark ngayon. Meron ding megatherium na isang dambuhalang sloth na kasing laki ng elepante. Nariyan din ang Titanoboa na isang napakalaking ahas na umaabot sa fifteen meters ang haba at mas mahaba kesa sa kahit anong ahas ngayon. Sa katunayan, ang R B I N S ay hindi lang isang museum kundi ito rin ay isang research center. Maraming scientist mula sa iba't ibang bansa ang dumadayo rito para mag-aral tungkol sa kalikasan at kasaysayan ng mga hayop. Mayroon itong seven hundred thousand na specimen ng iba't ibang vertebrate tulad ng ibon, isda, palaka, ahas at mamal. Mula pa noong eighteen hundreds ay patuloy nang lumalaki ang koleksyon nito dahil sa mga ekspedisyon at pananaliksik sa iba't ibang bahagi ng mundo. Number ten. Landesmuseum Natur und Mensch Oldenburg. Ang Landesmuseum Natur und Mensch Oldenburg ay isang museum sa Oldenburg, Germany. Ang museum na ito ay may mga koleksyon tungkol sa kalikasan, kasaysayan at kultura. Isa sa pinakaimportanteng hayop na nasa koleksyon nila ay ang Great Auk na isang malaking ibon na hindi marunong lumipad. Ang Great Auk ay isang ibon na dating makikita sa Canada, Greenland, Iceland at hilagang bahagi ng Europe. Ito ay may kulay itim sa likod at puti sa harap at may matulis na tuka. Hindi ito nakakalipad pero mahusay itong lumangoy. Noong unang panahon ay marami sila sa mga baybayin ng malamig na bansa, pero dahil sa matinding panghuhuli ng mga tao ay unti-unti silang nawala. Ginagamit din ng mga tao ang kanilang balahibo bilang pampainit at ang kanilang karne bilang pagkain. Ngunit noong eighteen forty-four, ang huling dalawang Great Auk ay nakita sa Eldey Island, Iceland. Ngunit pinatay ito ng mga mangangaso dahil sa utos ng isang kolektor ng hayop.
Mula noon ay wala nang nakitang buhay na Great Auk. Gayun din naman, isa sa mga natitirang balat ng Great Auk ay posibleng nasa Landesmuseum Natur und Mensch Oldenburg. At noong nineteen ninety-nine ay isang eksperto sa Great Auk ang nagsabing may limang museum na maaring may hawak ng balat ng huling Great Auk. Isa sa mga ito ay ang museo sa Oldenburg. Kaya noong two thousand seventeen ay sinuri ng mga scientists ang D N A ng natitirang bahagi ng Great Auk at ikinumpara ito sa mga balat na nasa iba't ibang museum. Hindi pa matiyak kung alin ang tunay na balat ng huling Great Auk, pero mahalaga pa rin ang ganitong mga koleksyon para pag-aralan ng lahi ng hayop na ito. Ngunit bukod sa Great Auk, ang museum ay may iba pang extinct na hayop sa kanilang koleksyon. Mayroon silang mga fossils ng iba't ibang sinaunang hayop na wala na sa mundo. Bagamat hindi lahat ng mga ito ay nakalista sa internet, ay pinaniniwalaan na ang ilan sa mga ito ay mga hayop na nabuhay noong sinaunang panahon ngunit hindi na natin makikita ngayon. Dahil sa kanilang koleksyon ay mas nauunawaan ng mga eksperto kung paano nagbago ang mga hayop sa paglipas ng panahon at kung paano nakakaapekto ang tao sa pagkawala ng ibang species.